Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang kumpirmado na nga daw po na ititrade na ng Washington Wizard si Jordan Poole at ang balitang may regalo nga daw po ang PBA sa Barangay Ginebra matapos ang pagkakadaya nito sa kanilang game kontra sa Magnolia. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang kumpirmado na nga daw po na ititrade na ng Washington Wizards si Jordan Poole. Matapos ang sunod-sunod na pagkatalo ng Washington, ay isa na nga sila sa mga kupunan na may worst record, hindi lang sa Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong NBA ngayong season. At ang masakit pa nga dyan ay meron rin naman sila ngayong mahaba-habang losing streak. At isa nga sa mga sinisisi ngayon ng kanilang kupunan at ng kanilang mga fans ay ang kanilang player na si Jordan Poole. Gayong bilang isang superstar nga ng Washington Wizard ay hindi nga maganda ang kanyang ipinapakitang performance sa kanilang mga laro sa pag-average lamang niya dito ng 15.5 points, 2.5 rebounds at 3.7 assists per game sa kanyang 39% shooting. Napakababa rin naman nga ng efficiency rating nito sa kanilang mga nakaraang laban. Kaya dahil nga sa mga yan, ay ibinalita at kinumpirma na nga ng sikat na NBA insider na si Mark Stein na balak na nga ng front office ng Washington Wizard na i-trade si Jordan ngayong season, gayong naniniwala nga sila na hindi ito ang magiging cornerstone o main man sa future ng kanilang kupunan. Ibang balita naman, patungkol sa balitang may regalo nga daw po ang PBA sa Barangay Ginebra matapos ang pagkadaya nito sa kanilang game kontra sa Magnolia. Naibalita na nga noong nakaraang araw na matapos nga na magreklamo ang Barangay Ginebra sa kanilang pagka-kontrobersyal na pagkatalo sa kanilang game kontra sa Magnolia, ay agad na ngang sinuspinde ng PBA ang mga referee na nag-officiate ng kanilang laro. Iniimbestigahan rin naman nga ng liga ang tunay na nangyari sa huling segundo ng kanilang laban. At bagamat man nga hindi na mababawi pa ng Barangay Ginebra ang kanilang pagkatalo, ay meron rin naman ng good news sa kanilang PBA. Gayon sa kanilang mga susunod na laro ay mas tututukan na nga ng mga referee ang officiating at ang mga nasusungkit nilang foul sa loob ng court. Ika nga ay ayon nga sa ilang mga analyst, mukhang papabura na nga daw ng mga referee ang Barangay Ginebra sa kanilang mga susunod na laban kung ayaw man nilang masuspinde. Kaya hindi na nga daw po kayo dapat pang nagtaka kung magkakaroon ng Barangay Ginebra ng mas maraming free throw sa kanilang mga susunod na laban sa PBA Commissioner's Cup.